Nakaraan, nakarang linggo po, ito po hindi ko po nagalaw.
Ang liit lang. Mm-hmm.
Para po siyang, opo.
Parang paralyzed. Ah, galing ka na ng doktor para magpa-check up.
Sa ano lang din po, sa manggagamot.
Ano sabi ng manggagamot?
Yun po, gawa ng tao.
Gawa nga ho siya. Tama ho siya. Ngayon ang ano natin, hulihin natin. At akong bahala sa kanya. Parang mga ano yan, mga hayop yung mga yan eh.
Kasi nga,
Sasaglitin ko lang kasi may nakikita ko nga sa'yo.
Ano, ano, ano,
Para mag-conflict sa puso. Kaya tinanong kita agad kanina.
nung bata po ako meron.
Meron. Okay.
Enlarged yung kabayo.
Hmm. Sa doktor. Sige. Mm. Mm. Wala.
Wala.
Engkanto, wala rin po akong makita, mama. Mm.
Wala.
Wala rin.
Wala rin.
Pero kulam meron po. Hindi ko pa inaano ng todo yun. Biglang umano. Diba? Satur, Repo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Aray ko! Opo!
Tatanggalin mo, ha?
Opo!
Ha?
Opo!
Paano yun?
Opo!
Nahuli kita.
Opo! Opo!
Ang bilis mo naman pumasok.
Tanggalin ko na! Tanggalin ko na!
Tanggalin mo na. Kaibigan lang?
Tanggalin ko na! Tanggal!
Kaibigan? Ha? Sige, baklas, baklas. Dalawang kamay. Huwag kayo na nga ano dito sa Zambales, ha? Sa iba, ha? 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 Puh! Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Opo, tatanggalin ko na!
Tanggalin mo.
Tatanggalin ko na po!
Marami ka na pinahirapan? Marami na? Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas, baklas! Sige, tanggal.
Tatanggalin ko na po!
Tanggalin mo lahat.
Tatanggalin ko na!
Baklas, baklas, baklas.
Tatanggalin ko na!
Sige!
Tatanggalin ko na po!
Sige pa!
Opo! Opo!
Mga, mga walang hiya kayo, ah. Bira kayo ng bira, kilala mo ako? Hindi.
Hindi! Opo!
Hindi mo ako kilala, pero yung dalawa, kilala ako.
Opo, kilala! Kilala!
Sige, sige, baklas!
Kilala!
Sa ulo, sa ulo. May nilagay ka sa ulo, stick ng barbecue. Sige. Sige.
Ay! Ay!
Tutuhugin mo ba to? Tutuhugin mo?
Ay!
Ha? Ha?
Ay!
Sagot!
Hindi po!
Hindi.
Hindi po!
Papahirapan lang.
Hindi po!
Papahirapan? Ha?
Opo! Opo!
Opo.
Opo!
Sige, baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang.
Opo!
Mga walang hiya kayo. Magpapakilala ako, hindi mo ako kilala eh. Ako ang Apo Chalyn Apo Eric, taga Zambales. Ayaw ko inaano yung mga rito, taga rito ha!
Opo! Opo!
Sige, kunti na lang.
Opo!
Kunti na lang.
Opo!
Kunti na lang.
Opo! Opo! Tatanggalin ko na po!
Hmm, tatanggalin mo na. Humingi kang tawad dito ha!
Tatanggalin ko na! Opo!
Lapitan mo daw ha!
Opo!
Puntahan mo ito mamaya ha!
Opo!
Makakaasa ba ako?
Opo! Opo!
Ha?
Opo!
Diyan ka lang sa labasan eh! Ha? Tama? Sige. Lapitan mo to ha! Pero huwag mo tatapikin to. Sige, sige. Sige, kunti na lang. Kunti na lang.
Puh! Sakit! Ha? Sige, sige.
Masakit!
Masakit. Umiinit. Ha?
Opo!
Nagmamaga.
Opo!
O sige, kunti na lang, kunti na lang. Paano kaya harap sa ating amang si Yahweh kung ganyan ginagawa niyo sa tao?
Ah!
Ha?
Ay!
Ako makakalaban niyo, ha?
Opo, opo!
Sige.
Opo!
Galit ako sa mga ganyan.
Opo!
Sige pa, kunti na lang.
Ay!
Kunti na lang.
Ay! Aray ko! Tatanggalin ko na po!
O, tatanggalin mo.
Tatanggalin ko na!
Huminga tawad dito mamaya, ha?
Opo!
Ha?
Ah!
Huminga tawad, ha?
Opo! Opo!
Pero kung tatapikin, ha?
Ay! Ay! Ay!
Nagkakaintindihan.
Opo! Opo!
Okay. Sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang.
Opo! Opo! Opo!
Kunti pa, kunti pa. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbasahin, ibalik ko yung nilagay sa taong ito. San Ipratri, Akme, Atal!
Ah! Ay! Ah.
Atal.
Oo.
Bakit na? Pangalan niya, Eileen po. Eileen. Ay, Eileen. Eileen.
Opo.
Sa ngalan ni Jesus, Eileen, balik sa katawan mo. Ate. Ate. Alam mo mga sinabi mo? Kahit isa, wala kang matandaan. Ibig sabihin po, pumasok sa labasan lang siya nakatira. No? Pero mamaya may sasabihin ako sa mga tapos ng nakikita, no?
Tapos na.
Wala kang natatandaan.
Wala po.
Kahit isa na, tatanggalin ko na, tatanggalin ko. Hindi mo alam yon.
Hindi po.
Okay. Pumasok po yung humapo sa iyo. Okay. Ito po sa inyo to ha. Huwag magpapalit. Sir, salita kunin mo na. Baka magpapalit ka. Ito. Tingnan niyo po ha. Wala ka nang mararamdaman kahit todo piga ko pa yan. Tingnan niyo po. Oh, ito po ang sakit doktor, madam. Sandal, sandal, para hindi po tayo mahirapan. Okay, sakit doktor. Ah. Pikit, madam. Ah. Oh, didinan ko po ah. <clears throat> Ah.
Wala po.
Wala. Ito po yung engkanto. Dalawang daliri lang, madam.
Wala po.
Didinan ko ulit. Ay, sorry, tumunog. Mm.
Wala po.
Wala. Ito po ang kulam na kanina. Sobrang sakit na hindi ko pa pinipiga. Mm.
Wala po. Wala.
O, didinan ko po ah. Ay, sorry ulit.
Wala po.
Ibig sabihin, no, wala na.
Oo, wala na.
Kasi yung isang ganun ko lang po. Ito hindi man tayo persado kahit siguro ano natin sa sarili natin pag ganyan, di ba?
Oo.
Pera lang kung ginanto ko. Buong kamay, di ba?
Opo.
<clears throat> Di ba? Yun, pwede yun.
Opo.
Pero yung ganyan lang,
Oo, wala. Wala po sir.
Okay, shout out sa lahat muli. Si Apo Chalyn nandito sa Zambales. Papatungo tayo ng mamaya Manila. Maraming salamat kay Bonex. Shout out, maraming salamat. Sana oh, ma masuportahan nyo ako sa YouTube channel kong bago at saka sa luma. Sana oh, sa luma ko naman matapos niyo yung AdSense. Then sa Facebook ko account, ah, uh, sana matapos nyo rin. Ito ha, hindi ako nangunguna pera sa GCash. Mai-scam kayo. Usap tayo. Pagdating mo doon sa bahay nyo, saan lugar yan, doon ko po kukunin yung presyo, presyo ng sasakyan at yung paggagamot ko, donasyon lang. Maraming salamat kay Yeswa Masia ng Pangasinan, kay Sir Tony Master Sergeant ng Quezon City, isang mabuting pulis, kay Sir Joey, isang mabuting pulis, at kay paring Sir Master Sergeant Christopher Brill. Mga mabuting pulis po yan, mga kaibigan na natin at kumpare. Uh, shout out kay Apo Rap, Apo kay na po Marvin.